Isang simpleng pamilya, amang marangal, inang mapagmahal, at tatlong anak na lumaking may takot sa may kapal. Ngunit may inililihim ang bawat isa dahil hindi sila ordinaryong pamilya. Inihahandog ng T V five ang pinakamalaking pampamilyang fantaserye ng taon. Isang fantaseryeng hitik sa aksyon at kapanapanabik na tagpo. Isang kwentong tiyak ninyong susubaybayan, mamahalin at aantig sa inyong mga puso. Isang kwentong magpapatibay sa inyong pag-asa at pananampalataya.
Gusto ko sana siyang balikan ulit, pero ayaw niya akong tanggapin.
Darating ang panahon, mapapatawad ka rin ng Maykapal.
Itinatampok ang mga batikan at hinahangaang bituin ng pelikula at telebisyon. Sa direksyon nina Eric Quizon, Benedict Mique at Argel Joseph. Sa pagsiklab ng digmaan sa pagitan ng mga taksil at mabubuting anghel sa kalangitan, magpapasya ang may likha na ipatapon sa lupa ang mga taksil na anghel. Dito, patuloy silang magkakalat ng lagim bilang mga maligno. At ang kanilang makakatunggali, mga mortal na biniyayaan ng kapangyarihan ng may likha, ang mga babaylan. Sa gitna ng digmaang ito, isang bawal na pag-ibig sa pagitan ng isang maligno at babaylan ang mamamagitan.
Oo, oh, maligno si Uriel, pero ang kalooban niya ay punong-puno ng kabutihan.
Isang pamilya ang kanilang mabubuo. Mamumuhay sila ng mapayapa at nababalot ng pagmamahalan sa isa't isa.
Mahal na mahal din namin kayo, ni Kuya Arman mo, at ang kapatid ninyo, si Alim.
Subalit, lahat ito ay sisirain ng kanilang mga nakaraan.
May tatlong magkakapatid na may lahing babaylan ang magiging instrumento sa muling paghahari o katapusan
Ng mga anghel na sinadlak dito sa lupa. Darating ang panahon na kailangan natin silang paghiwalay-hiwalay at burahin ang kanilang alaala.
Magpapatuloy ang digmaang nag-umpisa sa langit, dito sa lupa. Mga maligno laban sa mga pinagpalang mortal ng bagong henerasyon. At sa digmaang ito, bago magtagumpay ang mga kampo ng kadiliman, isang pag-asa ang dadating mula sa pinagsamang lahi ng mortal at anghel.
Cassandra, Warrior Angel. Ang mga alagad ng kadiliman. Ang mga tauhang mapagigitna sa tunggalian ng dilim at liwanag. Ang mga tagapagtanggol ng kabutihan. Ang mga maglalaban para sa pag-ibig ni Cassandra. Itinatampok sa isang makapanghamong papel si Mister Gabby Concepcion bilang ang dalawang mukha ng kasamaan at kabutihan.
Ngayon tayo maghahari ng mga mortal na pinakamamahal niya! Pagpapatawad at pagmamahal ang dapat manaig.
At ang pinakabago nating kapatid sa kanyang kauna-unahang programa sa T V five, si Miss Eula Valdes.
Huwag mo akong ihiwalay sa pamilya ko. Hindi ko kakayanin mawalay sa mga anak ko.
At ang dalagang itinakda na maging tagapagligtas ng sanlibutan.
Siguro nga ganun ang pagmamahal, Lolo. Kahit ikapahamak mo, gagawin mo para... para sa taong mahal mo.
T V five's Shining Princess, Eula Caballero, bilang si Cassandra, Warrior Angel. Isang naiiba at bagong handog mula sa T V five. Simula na ngayong Lunes, Mayo sais, alas siyete ng gabi.